Tila naging hulog ng langit si Paulo Avelino sa buhay ng actress-host na si Kim Chiu dahil nakilala niya ang aktor sa lowest point ng kanyang buhay. Hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na dumaan sa matinding dagok si Kim Chiu kamakailan lamang nang maghiwalay sila ng kanyang longtime boyfriend na si Xian Lim. Marami naman ang naghihinala na sa tulong ni Paulo Avelino ay madaling nakapag-move on si Kim Chiu kay Xian Lim. Samantala, marami naman ang naghinalang papunta na rin sa isang relasyon sina Paulo Avelino Kim Chiu dahil sa ipinapakita nilang sweetness sa likod at harap ng kamera. Ayon naman sa ilang mga malapit kina Paulo Avelino at Kim Chiu sa set ng What's Wrong with Secretary Kim, na todo alaga umano itong si Paulo Avelino sa kanyang leading lady at dinadalhan ito ng pagkain. Sa kabilang banda, marami naman ang naghinala na magkasama ngayong nagbabakasyon sina Paulo Avelino at Kim Chiu. Dahil dito, naghinala ang maraming mga netizens na totoong nagliligawan na ang dalawa at kinikilala na ang bawat isa. Samantala, hinala ng maraming mga netizens na kaya napalapit si Kim Chiu kay Paulo Avelino dahil ito ang kasama ng aktres noong nagkakalabuan na sila ni Xian Lim. Naging karamay umano ng aktres si Paulo at napagsasabihan niya sa kanyang problema sa pag-ibig lalo na noong mga panahong dinidedma na ni Xian Lim ang mga tawag ni Kim Chiu. Samantala, labis namang nagpapasalamat si Kim Chiu sa mga sumusubaybay sa kanila Paulo Avelino dahil hindi umano niya inakalang papatok ang kanilang tambalan na nag-umpisa sa Linlang. Sa kabilang banda, may mga naglabasang mga haka-haka na approve na sa pamilya ni Kim Chiu si Paulo Avelino dahil mabait umano ito at marespeto sa kanila.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!